Dahil sa pagkamatay ng kanyang ama, napilitan si Nardo na bumalik sa kanilang lumang bahay sa gilid ng bayan ng San Bartolome. Ang lugar na ito ay matagal nang iniiwasan ng marami dahil sa balete sa harapan ng bahay. Matandang puno na parang bulag na nakamasid sa liwanag. Laging may anino kahit tanghaling tapat. Ang bakuran ay laging malamig at nung gabi ng kanyang pagdating, agad niyang naramdaman ang bigat ng hangin sa paligid. Sa loob, sira-sira ang mga gamit, amoy luma at may halong usok. Ngunit may kakaiba. Tuwing naghihihinang ang araw, may gumagapang na malamig na simoy mula sa direksyon ng balete. Hatid ay mahihinang bulong at tila ihip ng bata. Sa unang gabi ni Nardo, nagising siya sa tunog ng mahihinang katok mula sa bintana. Sinilip niya ito. Nadaanan ng kanyang tingin ang ugat ng balete. Doon niya namataan ang hugis ng bata. Nakatayo, nakaputi, ngunit hanggang balikat ay balot ng putik. Hindi gumagalaw ang bata, ngunit alam niyang may matang nakamasid sa kanya. Kinabukasan, sinikap ni Nardo na maglinis, pero parang walang katapusan ng alikabok. Sa bawat silid, may guhit sa dingding, mga bilog, mga krus, at minsan ay nakaukit ang salitang laya sa pagitan ng mga bakas ng kamay. Pagtungo niya sa kusina, naroon ang isang lumang larawan, ang pamilya nila. Ngunit may isa pang batang lalaki na hindi niya kilala. Nakaputing damit, mabagal ang ngiti, may mga itim na mata. Sa sumunod na gabi, mas madilim at mas mabigat ang hangin. Muling narinig ni Nardo ang bulong, mas malakas, may halakhak, may hikbi. Nang binuksan niya ang pinto, sumalubong ang malamig na simoy mula sa balete. Tumambad sa kanya ang mga aninong gumagalaw, hugis ng bata, matanda, babae at lalaki. Lahat namumuti, walang mukha, mga mata ay lalim ng gabi.
Biglang tumakbo si Nardo papunta sa loob, ngunit saan man siya magtago, sinusundan pa rin siya ng mga anino. Mga tunog ng yabag, mga mahihinang tawa, at minsan ay boses ng kanyang yumaong ama. Nasa sumalindo ang layak. "Huwag kang lilingon, anak." Umakyat siya sa atik. Doon niya nakita ang lumang baul. Binuksan niya ito, lumabas ang alimuong ng putik at mga bulong. Sa loob ay mga laruan, lumang tela, at isang diary ng kanyang ina. Nakasulat doon, dumating na siya. Huwag mong hayaang makapasok sa silid mo ang anino ng gabi ng kandila. Ngunit huli na. Pagsara niya ng baol, may narinig siyang sigaw mula sa labas. Sa pagtingin niya sa bintana ng atik, nakita niya na nakapwesto sa ugat ng balete ang batang lalaki. Umiiyak at napapalibutan ng mga anino. Hindi siya makagalaw. Unti-unting lumalapit ang mga anino. Pumasok sa bahay, naglakad papalapit sa kanya. Hatid ay malamig na haplos sa kanyang balat. Ang panghuling naalala niya ay ang malamig na kamay sa leeg niya na hinihigop ang init ng katawan habang ang bata ay unti-unting lumalapit, hawak ang lumang kandila, dumulong. "Hindi mo ako nilingon noon, pero ngayong gabi, wala ka nang kawala." Kinabukasan, wala na si Nardo. Ang lumang bahay ay mas malamig, mas mabigat, ang balete mas malalalim na ugat at mas maraming aninong namumugad sa lilim. Minsan may dumadaan at naririnig ang mahihinang bulong ng bata. Laya. Bago maglaho sa gabi. Sa San Bartolome, hindi lang balete ang kinakatakutan, kundi ang mga anino na hindi mo makikita, kundi kapag huli na.